Yo, what's up sa inyo mga boss? Ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Kala nyo di na mag-upload, no? <laughs> Hindi, ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi meron akong nilabag kay YouTube sa community guidelines niya. Kaya na-restrict ako ng 1 week. Putang in! Sayang! <laughs> Sayang, tagal ko din na. Sayang tuloy yung ano, mga araw na makakapag-upload tayo, na makakapag-stream, makakapag-bawi na lang. Ay, dapat talaga. Ito nga pala yung ano, nangyari nung, ito yung nangyari nung March 31. Bali, ano ba? 7 weeks from now. Sa kalendaryo. March, April 7 pala ako makapag-upload ng video. April 7. Ayun, panoorin nyo na lang tong i-upload ko. Late na ako. No, Pops.
Yes.
And guys. Sa school na ako, guys. First subject. Say hi. Say hi.
Okay, class.
Pwede. First subject. First subject yung por, ah. COD. Ah! <laughs> Ah! Ano ni Carlo eh. First subject, COD. Tingnan mo may kaliskis. Joke lang. First subject. Si ano, Peace Abalos.
Gago pre, may naka-snowboard.
Si Palos. Peace, like mo to ah. Video ko. Ha?
Yun, oh.
Wow, galing gago transition ah. Yun, do, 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 do. Content please. Natin ang content. Ah!
Ang ano, hindi pa napatay?
Tumatalon eh. Mambuburaot si Por. Mambuburaot. Yun o, yung kinis oh. Ah.
Oo, timawa ka daw. Oh. Ano, pengen ako.
May kaldo sa mukha. <laughs> Oh, di ko gagalawin ulo ko.
Umiiyak. Umiiyak. <laughs> Tangina, ang hirap pag walang load, walang magawa. Si Palos. Helmet.
Ay, gago, wala.
<laughs> Salamat, boss.
Ayun, boring. Walang palo. Putang ina, ganun lang.
Puta. <laughs> Manghingi kaming pansit kay Ariel.
Yan ah.
Thank you po. First bite. Thank you, Lord.
Limang bites yun eh.
Ano yun? Ano yun? Sip? Uy, ay, bastos gago pagkain yan eh.
Ang sarap.
Sarap.
Tumambay.
<laughs> Kanino, kanino? Ah, toot! <laughs>
Hindi walang pasok. Walang pasok. Walang pasok ba yun?
Hindi ko alam.
Walang pasok. Lunes na Lunes. Si Allen Burog.
<laughs> Tangina, wala na kayong tao dito eh.
Laro, pre. Sabi.
Latak, latak. Carlo, Carlo. Video yan eh. Ikaw naman, ikaw naman.
Kain mga idol.
Sarap. May gayuma ni Ariel yan eh. Ikaw naman, ikaw naman. Buyon. Ayun na. Yun na.
Yun oh. Everyday supper.
May kamukha ka sa ano, K-pop, K-drama.
Sino?
Sino? Parking lot. <laughs> Tapos si ano, park book-book. <laughs> Joke lang. <laughs> Ito kami ngayon sa ano, Ace Hardware, mga kasama mga boys. Next week ko pa ito ma-upload ah. Tangina, nagkaroon ng strike yung channel ko eh. Bobo eh.
Eh, nandiyan pala kayo. Ayun, kung mapapansin nyo pala, putol yung video, di ba? Naputol yung, walang outro, walang outro kasi nalobat yung cellphone ko. Tinadtad ako ng kamalasan ng puta. Bawi tayo. Mag-ano tayo, araw-araw vlog tayo sa ano, school. Gagawin natin lahat. Sila, maumay kayo, wala akong pakialam. Basta, manood lang kayo. Bye-bye.